Anong klaseng motivational speaker ito na pinipili yung diskarte kaysa diploma? Tapos hinikayat pa yung mga kabataan ngayon na wag nang mag-aral at dumiskarte na lang. <laughs> Anong katangahan yan, mga boss? So, hindi naman yata tama yon, di ba? Na kung pinapaaral ka ng mga magulang mo, mag-aral ka, di ba? So, kung hindi ka pa naman nasa tamang edad para magtrabaho at nasa stage pa naman na dapat nag-aaral ka at pinapaaral ka, mag-aral ka. Di ba? Kasi ang dami ngayon gusto mag-aral kaso walang pangpaaral. Di ba? So, huwag kayong maniwala dyan sa mga motivational speaker na yan na sinasabi na mas pipiliin nila yung diskarte kaysa diploma. Alam niyo, sa totoo lang, mas maganda pa rin na meron kang diploma. Ayan, kasi yung diskarte na lang, mas mabilis. Kasi yung diskarte na yan, mas madali na lang yung pag-aralan. Pero yung diploma, grabe yung sacrifice na kailangan mong gawin para makuha yan. Grabe yung dugot pawis yan, mga boss. Ayan, dugot pawis yung kailangan nyong ialay dyan para makuha yung diploma na yan. Yung diskarte, napag-aaralan na lang yun eh. Mabilis nang pag-aralan yan, isang araw, isang linggo, 2 buwan, pwede mo nang mapag-aralan yan. Pero yung diploma, ilang years mong pagtatrabahuan yan, pag-aaralan yan. Di ba? So, para sa akin, in reality, mas kailangan natin diploma. Di ba? So, mas maganda na meron kang diploma plus diskarte. Yun, bubulusok ka talaga doon. Di ba? So, kung wala kang diploma, doon, kailangan mong dumiskarte kasi no choice ka. Di ba? Real talk. No choice ka kasi wala kang diploma, hindi ka nakapagtapos. So, ano yung kailangan mo para umunlad ka sa buhay? Siyempre, ang dumiskarte. So, yun yung ano doon, yun yung point doon. So, sa mga kabataan ngayon, na kung pinapaaral naman kayo ng mga magulang ninyo, i-grab ninyo, guys. Grab nyo, igapang ninyo kahit mahirap. Magtapos kayo. Kasi in the future, magagamit nyo yung pag-aaral na yan. Di ba? Magagamit nyo yan kapag may pamilya na kayo, kapag gusto nyo nang kumita ng malaki. Ayan. So, magagamit nyo talaga yung diploma na yan. Kasi ang mga employer ngayon, guys, nagbe-base na dyan minsan. Diba, minsan kahit masyadong masipag ka, tapos hindi ka nakapagtapos, mahirap ka pa rin nilang i-promote. Pero kahit hindi ka masipag masyado, ayan, tapos nakita nila nakapagtapos ka, at doon, mas mabilis ka nilang mapagdesisyonan kung ipopromote ka o ilalagay ka sa magandang posisyon sa trabaho. Doon ka na lang mag-base. Di ba?